100% connectivity sa Davao Region naibalik na sa loob ng 2 araw ayon sa DICT matapos sa pagtama ng malakas na lindol sa rehiyon. Radyoman Lestor Aler sa balita.
Kasamang Aljo, kasamang Sander, naibalik na ang 100% na koneksyon sa buong Davao Region matapos ang pagtama ng magnitude 7.4 na lindol sa Manay, Davao Oriental nitong Biyernes, October 10, ayon sa Department of Information Communication and Technology o DICT. Sa pakikipagtulungan nito ng DICT Regional Office 11 at mga telecommunication company sa loob ng 2 araw. Ayon sa ahensya, alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tiyaking may maaasahang komunikasyon ang bawat Pilipino. Bukod dito, naglagay din ng DICT ng mga free Wi-Fi access at charging stations sa mga evacuation sites at key facilities upang matiyak ang tuloy-tuloy na komunikasyon sa oras ng sakuna. Kabilang dito ang Tarragona Evacuation Center, Emergency Command Center ng Mati Provincial Capitol, Manay Evacuation Center, DICT Davao Oriental Grounds Capitol Hills, City of Mati at Magson Barangay Central sa Manay, Davao Oriental. Sinisiguro naman ng DICT katuwang ang mga telco sa pagpapatupad ng layunin na pananatilihing bukas at matatag ang linya ng komunikasyon sa oras ng sakuna. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.